Ano? Daugma lagi.
Dagma. 7 o 8. Magandang morning po. Yan. Kumaha kami ng ampalaya, tuyo, Tuyo tsaka paksiw Isda.
Ay, ay, ay. Ay, ay.
Da, meron tayong pito po today and tatlong belly. Karol na po yung belly, mga boss. Kain na kami para kaboylo sa paglinis ng baboy. Alan, malis pa oh, naghatid sa kanyang mga chicken. Kasi Dang, Yunads D, busy rin sa pag-repack ng kanyang kutsinta. Dahil maraming Christmas party today, mga boss. Oh. Uy, nahubog di kagabi di ay. Ya, mao na kay. Mo'y ka pinuno og kanang masa-masa simento nuwa di ay.
Kaya wa igo na silang patag to.
<laughs> Gusto pa na ko.
Samaan ko.
Hmm?
Gadura tong mata pag kanang hinuwat di mo wa kay uli. Alas 5 is.
Sabi ko iba mo, ma'am na kani.
Kay bawal lagi siya, pero problema alas 5 mulakaw eh. Abot ni albor alas 7:30.
Jesus, Jesus, Jesus.
Ngita gate.
Sige na, mao na kay natay.
Kaon na ko.
Di size ka buok. Gubaon.
Ingon kag dusira. Nawa Buinas di pa basta wala ko.
Kadungagan ng upat. Sige na, ka na ba? Okay. Ahon na pa yung para sa ating mga military, mga boss. Meet up yun sa Junction Dawis. Yung pahabol, ikot pa. Going to Luway. So, ayan, naging pito po yung ating buong baboy today, mga boss. And yung mabol din na large size na belly po para sa Parish Church. Sa simbahan, mga boss. So, yan yung ating ano po. Naunang tatlong belly. Pula no, going to Luway. Ito yung buong baboy po, pulang-pula na rin po. Okay, yung pangalawang ma-out this morning, mga boss. Yung Luway, ating na 24 kilos po. So, this afternoon, meron pang lima ho. Meron palang huling belly, hindi pa naluto yung para sa Parish Church. So lunch time na ho, anda namonta na lahat yung lechon, mga boss. Yung lima this afternoon po. Tapos nang matahi. After mag-lunch, katay na naman para sa order na siyam bukas. Yan. Kami nga paksiw na isda, sardinas, inihaw ni Ikab na backbone, liver, favorite ni Ikab. Oh, sige na, sige na, kau na. Dali na mo.
Loy, Loy. Soft drinks. Okay. Order ng PHO po. Going to Grandstand. Muntik ng mga tutong. Dahil sobrang busy, mga boss. Kaya pa na yung pagkatay namin ng baboy, may walo pa. Ha? Ito rin yung para sa primary glass. Baba ba. So ayan. Panay linis pa ng baboy, mga boss.
Hello mga boss,
For tomorrow. Ito naman yung yan, ito naman yung ano, pahabol na project sa buwan ng December po. At least nakahabol, mga boss. Yung ating paglubluban. Dandahan lang yung natatrabaho ni Alan. Kahit may mga order. Oh, kahit may mga order, mga boss, talagang binigyang ano pa rin, binigyang oras pa rin yan. Kahit na mga 1 hour, 2 hours para lang makabit yung mga tiles. For Sunday, magamit na po yan. So, sa Pasko po, talagang ready na yan, mga boss. Hindi na tayo gaanong hirap sa paglublob ng baboy. Salamat naman sa mga order this month. Talagang, ayan, yan yung katas, mga boss, yung mga paghihirap. Yung mga nakaraang linggo po. So, ayan, kami magbalot, no? Ba, kumbate pala?
Bate pa, boss!
<laughs> Yan, deliver na naman sila doon. Ano. Sa order ni Boss Topet pala, doon sa Grandstand. Yan, Boss Topet, shout out. Ito naman yung para sa primary glass. Yan. Sa lutong po, nag-crack na.
Pak, no?
Talagang poly plastic yung katawan, mga boss. Pero hindi lahat ng baboy ganyan po. Nakadepende lang yan sa ano po, sa uri ng baboy talaga yung crispiness na balat. Meron din kasing malambot. Depende sa breed. Salalay pa rin sa baboy yung crispiness. Wala po sa lechonero po. Yung lechonero, taga-pangalaga lang yan. Pero yung talagang crispiness, yung super lutong na klaseng balat na sa baboy yan, mga boss. Ito naman sa ano, Lambatak Metal Corps.
Magandang hapon, mga boss.
Parang plaka rin. Katsamba tayo, mga boss.
Patay, mga boss.
37 and 33 kilos po. Yung sa primary glass, 33 kilos. Okay. Kami ay mag-deliver na. Para sa mga ano, mga nagse-celebrate ng Christmas party. Maaga ang Christmas party po. Yan, nag-deliver kami ng ikap, mga boss. Huling delivery po, yung venue. Kaupo lang si Ikap, stay put lang dahil nilapitan ng aso.
Walang tiwala yung aso sa mukha ni Ikab. <laughs> Sa yan, pag-uwi namin kanina is nagpatuloy kami sa paglinis ng mga baboy po. Tila natapos na rin, mga boss. Na nandun na sa freezer yung siyam po for tomorrow. And umuwi na rin yung ating mga kasama po, nagpapahinga na. So, sa mga nagtatanong kung nasan daw si Boss Willis itong busy day. Ay hindi po talaga siya mapadpad dito, mga boss, kapag alam niyang busy. Dahil sabi niya is wala daw siyang maitulong. And ayaw niya rin niya makita kami na ano, may busy sa ginagawa. Dahil hindi po papayag yan, hindi po talaga paupo-upo si Bruce Willis, mga boss. Talagang tumutulong yan. And ayaw ko ng mga tutulong sa sapagkat super mausok and mainit. Bawal po sa kanyang health, lalo na't siya ay matanda na ho. So punta lang si Bruce Willis dito kapag ka ordinary lang, mga boss, hindi talaga busy. Para ma-relax lang, mag-ginseng-ginseng and nood ng TV. And bukas siguro is papadalhan ko na lang ng ano yan, boss, yung mga kailangan niyo po. Yung mga kailangan ni Boss Willis, yung mga kape, sukal, kanyang bigas, ulam. And hopefully this weekend makapadpad siya dito po. Hindi naman gaanong super busy. So bukas meron pa rin tayong ano, lilitsunin and maaga kaming puntang bukid. Mga bandang alas 4 is kailangan makaalis na kami dito po. Alas 4 ng madaling araw. Punta ulit kami ng Sagbayan para kuha ng mga litsunin. So till next video po, ang isang masaganang masaganang pamumuhay po. Paalam.